Katagal.
Uh, siguro kulang-kulang isang taon na rin. Pero siyempre meron tayong mandato, lalo na po ngayon, uh, meron tayong uh, order to make sure na ating mga mabuhay lanes, alternate routes, ating mga kalsada ay dapat po cleared po for any forms of obstruction. So tayo po ay nakipag ano naman, uh, cooperation, coordination na yun nga po, para ma- mas ayos natin ang ating mga kalsada. So maganda naman po, tulad nga po ni sabi ni Chairman,
Ano sabi ni Chairman Eric Santos sa inyo?
ayun nga po, sabi nga po ni Chairman, eh, maki- talagang tutulungan din niya po tayo na maayos yung mga kalsada dito sa kanyang jurisdiction, lalo na po itong Mabuhay Lane. And nagpapasalamat po kami kay Chairman na cooperative po siya.
Okay, salamat po.
Lopez!
Ako nahatak na itong nasa uh, sasakyan. Nagkakamura. <laughs>
Mga problema din po ninyo, eh, matulungan din namin po kayo when it comes to mga obstruction.
Oo naman. Opo, sala- salamat naman.
Salamat po, Chairman. Salamat po.
Thank you po. Magandang umaga.
Chairman, nag
German Eric Santos po ng Barangay fifty-one.
Chairman, nag-ooperate ba yung M T P B rito?
Ay, opo, ma- malimit po yan. Siyempre, ah, alam mo naman mga Pilipino, kahit i-clamping yan, eh, wala mapaparadaan, eh, bahala na kang mga ano, uh, ganun na.
Unang termino niyo po, ano?
Opo, unang term po. Ano yun, sir?
Ito, pampaserong jeep.
Pati yung truck ng uh, bumbero ng barangay. Yan. Yan. Clearing operation po yan sa Road ten ng uh, M M D A. Ah. Ah, napaatras itong mga e-trike kasi magka-counterflow. <laughs> Eto na. <laughs> Sasalubungin ba naman, magka-counterflow ba naman na dito sa Road ten na ongoing yung uh, uh, clearing operation ng uh, M M D A. Pati mga tindahan nag uh, yan. Kasi uma, yung pet niya umaano sobra sa bangketa. Kaya tatanggalin na lang itong tatanggalin itong ano itong uh, sasakyan na S U V. Ito na hinatak na rin itong uh, kuliglig dito sa clearing operation. Andito po yung mga membro ng SWAT na maalalay sa M M D A.
Yung kama na nasa bangketa ito sa Moriones Salvacion ay uh, kinumpiska na ng uh, M M D A. Ayun, meron pang ano. Ayan. Oh. Na, ayun, wala na. Wala kasi atay may-ari eh. Ayun. Mga dalawang uh, S U V po yung nahatak dito sa Moriones sa kabilang side.